Hello po. Good morning. Good morning. Mag-aalmusal kami. Parehas kami naka-pink ng apo ko. Pag-aalmusalin ko na po siya. Huwag po kayong magsawang panoorin kaming dalawa ng apo ko. Tapusin niyo po ay itong vlog na pinapanood niyo. Kung sakaling dumaan to sa inyong pool, pa-subscribe naman po. Tulong niyo po para tumaas ang aking views para sa apo ko po. Itong vlog kong to, hindi ko na ini-edit kasi hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong mag-edit. Kaya kung ano yung video ko, yun na yun. Kaya pasensya na kung ang vlog ko eh ganito. Wala nang edit-edit yan. Na, ano ate? Ano baby ko? Nagutom na? Hmm? At nag-aalboroto na? Hmm? Ang pagkain niya ay gatas at biskwit lang. Mamaya mga 9 o 10, mag-snack siya. Kasi siyempre, biskwit lang ang pagkain niya. Bihira ko siya pakainin ng oatmeal. Tapos ang pagkain niya, blender po namin. Naka-blender yung pagkain niya tuwing kakain siya ng kanin. Naka-blender po yun. Ito ang biskwit kasi natutunaw eh. Nalambot. Kaya okay lang na ano. Kasi malambot naman yung biskwit. Kaya niyang lunukin. Yung mga matitigas kasi hindi eh. Kahit nga yung carrots o kaya patatas, hindi niya malunok yung kasing liit ng ano, ng butil ng mais. Hindi niya malulunok yun. Niluluwa ng dila niya. Kaya kailangan talaga blender ang pinong pino talaga ang ano niya, pagkain niya. Na. Aha. Aha. Aha.
Nagutom ikaw? Hmm? Nagutom na ang dalaga kaagad? Hmm? Nagutom pala. Gutom ang bata. Nagutom na siya. Pag nag-almusal ito dito, mga ganitong oras. Pero kung alam ko naman na hindi pa siya gutom, kahit medyo mga ano na. Doon sa tatay niya. Doon, ang anak ko, ang tatay kasi nito nandun lang sa kabilang unit. Kabila lang. Kaya pagdating ng Biyernes ng hapon, nasa kanya to. Hanggang Linggong hapon. Kasi may trabaho <clears throat> siya eh. Kaya ano, ako ang nag-aalaga ng Lunes at Biyernes ng